Hello guys! Hello everyone! Another vlog for todays video. Ito pong pagbiyahe namin, dalawa po kami ni Mister. Ang sabi ko po kasi, gusto ko po talagang makita ang aking pinsan na galing pong Mindanao. Mga bata pa po kami noon na nagkikita po kami. At gusto ko po kasi siyang masurprise. Kahit man lang wala ako pong maibigay sa kanya, at least mayayakap ko po siya at makita talaga. At wala silang kaalam-alam na darating po kami. Nagdadala po kami pala ng Japanese cake. Yung mga niluluto ko noon. Ganon na ganon po ang aming dala ngayon. Naisipan ko po kasing papatikimin ko din po sila. Yung isa kong pinsan nakakain na po nito. Yung isa lang pong pinsan na galing pong Mindanao, ang gusto ko pong makatikim din po nito. Sana magustuhan din niya ang aking pasurpresa. At gusto ko talaga na pag makita ko po siya, yayakapin ko talaga. Kasi napakabait po niyang pinsan. At saka, ang kwento ni Mama dati, talagang ano kami, magka-close kaming magpipinsan. Ang naalala ko lang po kasi, nung mga bata kami, dumadalaw-dalaw yun sa amin dati. Nung doon pa sila sa aming probinsya nakatira. Pero lumipat po kasi sila ng Mindanao kasama ang mga magulang niya at ang mga kapatid niya. Kaya ngayon, akala niya po, hindi po kami talaga pupunta. Kasi tumawag po ako sa kanya, kinumusta ko po siya. Ang sabi ko, malayo po yung amin dito. At kung magko-commute po ako kasi nga may pasok po ang aking mister, hindi ko po alam kung paano. Kasi nakapunta po ako mga 2 times yata pa lang. Kaso may kasama po ako. Kaso naman mga ilang taon pa rin ang lumipas bago ako nakakadalaw ulit sa aking pinsan sa may Tanza. At saka pag miss call ko po kanina, hindi naman po niya sinagot. Siguro baka naka-charge or busy lang po, may ginagawa. Kasi minsan nakaka-charge po. Alam ko po kasi mama ko po dati, doon din po pinapabakasyon din nung pinsan ko. Yung isa kong pong pinsan. Pinapapunta ang mama ko, kaya minsan pag tumatawag po ako or nagte-text o nagchat-chat, hindi po nila masagot agad kasi nasa baba po ang salas nila. Kaya ngayon, sana maabutan po namin sila kasi iniisip ko talagang sure na papasyal po yung pinsan namin na yun. Kasi nga po, first time po niyang nakaluwas dito, nakapunta ng Manila at nakasakay ng eroplano. Kaya ini-imagine ko sana maabutan po namin talaga kasi para hindi naman po sayang ang aming pagbiyahe. Pero Pagdating namin dyan, mai-share ko lang po sa inyo, ang naganagandahan ako sa mga dinadaanan namin kasi maalala ko po pala yung probinsya namin na talagang tanaw na tanaw yung mga punong kahoy. Kasi po sa bahay namin, subdivision po kasi yun, kaya halos bahay na po. Kaya gusto ko pong ganitong green na green at saka tanaw na tanaw mo yung kapaligiran. So ayan, marami silang mga paninda po dyan na mga gabihan, mga gabi panglaing. At saka ang ganda ng palayan, no? Green na green. So ayan. Ayan, malayo pa po kami dyan papunta sa pinsan ko. Hindi pa po kami nangalahati. Kasi sabi ni Mister, kanina pa po sana kaming umalis. Sabi ko, ay mamaya na. Sabi ko po. Kanina pa po gusto talaga sana niya kami aalis. Sabi ko, maya-maya kasi ano pa eh, baka mamaya, basta iwan ko ba, naisip ko talagang wag muna kaming pumunta agad-agad. Kaya nagluto po muna ako ng Japanese cake na pangbigay ko sa kanila. At saka talaga namang masarap po talaga aking mga niluluto. Isa po yan sa aking mga binibenta. Pero yung ano, mga puto, yun mga ganon. Kasama-kasama po yan. Pasensya na po kayo sa aking mask o ano po ba yan, talong maskara ba? Hindi po yan nandidila. Ano lang po yan. Nasa mali po pala pagkabit ko niyan. Bali ilong po yata. Ilong po ba yan? Yan? Parang ilong, nasa baba yung bibig ko.
Ilong po yan.
Para siyang ano eh, para siyang dila. Kaya pasensya na po kayo. Hindi ko po sinasadya na maganyan kasi ang alam ko po na maskara na yan, kasi gusto ko pong matakpan yung mukha ko kasi umaraw po. Kaya sabi ko parang matakpan man lang mukha ko. Kahit maitim naman po ako, siyempre magka-sunburn po tayo.
Murag dalaga palagay ko adto.
Basta kita ko nimo kay uli ka sa atuan ng kasi kag dugo-dugo adto.
Ah, mo lagi to.
Ikaduhang pa nagkita pa din ninyo.
Oh, kadugay mo dyan ang gahig.
Kayo.
Gahig jawa ko nang magkikita ko ni. Unsaon na nako. Kung unsa kang adlaw gani gami school ko kay una. Kung unsang oras kung hapon, musayo mig kadlawon dapat mangistorbo. Muli ilid ko mohalog ko ni Angging bahalag wa jud ko ikahatag. Ko ikahatag nimo ging kay og mga sanina na may daghan diri kay balumang ko.
Ay, okay ra. Nara ay kung unon.
Kay balo lagi ko Ko nga di na mo magdala mo sa sanina kasi siyempre daghan diri nga maglisod nga mga
Wa na hurot. Na Lison ay tinimbang. Patimbang-timbang namin chichi.
Grabe.
Wa na to.
Priceless kaayo ning kita na.
Muna na akong dala day kay sa tinimbang man day. Nya na nadaot ang akong santong dala.
Lagi. Hala.
Magdala pa kag santol?
Ay, gadala kay Kay madala gikan diri na sa may timbangon.
Sus, Mariusip.
Nga may bagahe. <laughs> Gadala mo sa lumong.
Ay, sila. So ayun, nagkukwentuhan po kami ng pinsan ko, kaso ang ano lang namin, dialect is Bisaya talaga. Kasi Mindanao po ang aking pinsan, pero talagang sa Visayas po kami nanggagaling. Doon na po sila lumipat sa ngayon. At may asawa na rin po siya. At nagkita po kami sa edad niya ngayon, 50 years old. Ako naman 46 years old. Pinsan buo ko po yan at napakabait na pinsan. Grabing kwentuhan namin, kaso paalis din po yan sila papuntang mall kasi ipapasyal din nung isang pinsan ko yan. Yung pinsan namin katabi ko po. So, ayan, ang saya-saya namin kwentuhan ng mga kabataan namin. Sabi ko, umuwi ka doon sa atin na ano, mapayat ka, ganun, kasi sakitin po itong pinsan ko dati. Mabuti po sa awa ng Diyos, okay na po siya. At ito po ang pasalubong ng galing sa kanila sa Mindanao. Binigyan din po ako ng konting daing. Daing na pinikas. O tuyo man tawag sa amin, bulad may tawag sa aming probinsya nito. So ayan po, ang bango-bango. Hinugasan ko lang po yan kasi medyo maalat po. Ano naman po talaga pag ganyan pinakas na tuyo. Tuyo o daing, ano bang tawag niyan? Basta sa amin, bulad na pinakas ang tawag sa amin yan. Ayan, nagprito po ako, hinugasan ko lang po yan para mabawas-bawasan yung alat. At saka, nagready na po ako ng kamatis na in-slice at sili. Nag-slice na rin ako ng, naglagay po ako ng kalamansi. Nagpiga ako sa maliit na mangkok para isawsaw po dyan. Parang hindi po gaanong maalat. So, ayan, ang sarap-sarap at ang bango-bango. Thank you po sa nagbigay. Thank you po sa aking pinsan na nagbigay. Masarap po ito ihalo sa may mga gata na langka or anong gulay po. Basta may ano, basta pwede rin po ito haluan ng malunggay. Sa aming probinsya, ganyan po kasimple ang mga ulam. So ayan, nare-ready ko na po yung kalamansi at saka may suka po yan. Ayan. Ba, ang taba-taba po ng isda. Mamahalin po yan sa amin, pero nabigyan pa rin po nila ako kahit papaano. So ayan, Thank you po sa panonood at suporta niyo po sa aking mga ina-upload na vlog. Ngayon kasi mini vlog muna po ina-upload ko dahil po wala pa po akong naka-ready.
Dagdagan ko ng kamatis, sili.
At saka may sili din po yan. Parang may konting anghang po pagkain namin.
Kain na po.
Pampagana po ng kain. Ang tawag po pala ng isda na yan is, ano ba yan? Para siyang mahaba, parang kutob ba tawag niyan? Yung isda parang isda sa bato. Hindi ako sure ha. Thank you for watching.